Assalamualaikum, magandang gabi. Ito ang Pasada alas siyete ng Bangsamoro Information Office. Maghatid sa inyo ng balita at impormasyon sa Bangsamoro. Naglabas ang Bangsamoro Government ng pahayag kaugnay sa enkwentro ng Armed Forces of the Philippines at Moro Islamic Liberation Front sa Sumisip, Basilan kahapon. Sa official statement, sinabi ni BARMM Chief Minister Ahod Al-Haj Murad Ebrahim na lubos na ikinalulungkot ng pamahalaan ng Bangsamoro ang pangyayaring ito, lalo pat nangyari ito kasabay ng ika-anim na paggunita ng Bangsamoro Foundation Day kung kailan binibigyang pugay at pag-alala ang mga isinagawang pagsisikap tungo sa kapayapaan, pagkakaisa at progreso ng ating rehiyon. Ayon sa pahayag, ay kasalukuyan ng iniimbestigahan ang nangyayari katuwang ang Coordinating Committee on the Cessation of Hostilities at ang Ad Hoc Joint Action Group. Mananatili umano ang Bangsamoro Government na panghawakan ang kasunduang nakapaloob sa Comprehensive Agreement on the Bangsamoro o C A B para sa ikakabuti at ikakapayapa ng rehiyon. Nananawagan din ng Bangsamoro Government na manatiling kalmado at iwasan ang mga pahayag na hindi makakatulong sa pagresolba ng usapin. Sa paggunita ng ika-anim na anibersaryo ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao, inilahad ni BARMM Chief Minister Ahod B. Ebrahim ang mga natatanging tagumpay ng rehiyon na sumasalamin sa dedikasyon nito sa kapayapaan, inklusibong pag-unlad at serbisyong pampubliko na nakatuon sa pangangailangan ng mga mamamayan. Ang detalye sa report ni Johan Unayan.
Sa harap ng mga miyembro ng Bangsamoro Transition Authority, Media, International Non-Government Organization, Local Government Units at Civil Society Organization, inilatag ni B A R M M Chief Minister Ahod Balawag Ebrahim ang tagumpay ng Bangsamoro Government sa nakalipas na anim na taon. Base sa punong ministro, isa sa pinakamalaking tagumpay ng rehiyon ay ang pagbawas ng kahirapan mula fifty-two point six percent noong twenty eighteen patungo sa twenty-three point five percent nitong twenty twenty-three ayon sa Philippine Statistics Authority. Sa kauna-unahang pagkakataon, ang B A R M M ay hindi na ang pinakamahirap na rehiyon sa bansa, patunay ng patuloy na pagsisikap na iahon ang mga komunidad mula sa kahirapan.
According to the Philippine Statistics Authority, the region's poverty rate has fallen sharply from fifty-two point six percent in twenty eighteen to twenty-eight percent in twenty twenty-one, and further and further to twenty-three point five percent in twenty twenty-three. This historic reduction of more than half since twenty eighteen demonstrates the Bangsamoro government's unwavering commitment to uplifting its communities and fostering more inclusive and prosperous future. Along this line, we are proud to note that for the first time in the long history of the autonomous region, we are no longer the poorest region in the country, Alhamdulillah.
Sa larangan naman ng edukasyon, sinabi nito na mula twenty nineteen, mahigit isang milyong mag-aaral ang naka-enroll sa K to twelve at Alternative Learning System, habang nasa one hundred twenty-two thousand seven hundred ninety-three na na technical vocational graduates ang natulungan upang maging bahagi ng lumalagong workforce. Ang A H M E Scholarship Program at Base Merit Programs ay nagbigay ng daan para sa mga mahuhusay na kabataan na mahasa ang kanilang kakayahan sa agham at teknolohiya na mahalaga para sa inobasyon at kaunlaran ng rehiyon. Sa ilalim din anya ng Administrasyong B A R M M, naitatag ang one hundred twelve Barangay Health Stations, labing limang Rural Health Units at mahigit isang daang ambulansya upang mapabuti ang akses ng mga mamamayan sa serbisyong medikal, lalo na sa mga liblib na lugar. Ang mga programang Ambag at B-Cares ay nagbigay din ng medikal na suporta sa mga nangangailangan.
Healthcare services have expanded significantly, reflecting our commitment to improving the well-being of every Bangsamoro. We continue providing health facilities and equipment to better address health issues in the region. As of date, we established one hundred twelve barangay health stations, fifteen rural health units, and provided one hundred fifteen land ambulance, eighteen sea ambulance, twenty-five cadaver transport, and eight mobile clinic since the transition began.
Sa usaping ekonomiya, ipinagmalaki nito ang patuloy na paglago ng rehiyon na may four point three percent na economic growth rate noong twenty twenty-three. Nakapagtala rin ito ng eight point seven bilyong halaga ng mga pamumuhunan na nagbukas ng libo-libong trabaho.
Ang rehiyon ay nangunguna sa produksyon ng seaweeds at pangalawa sa produksyon ng mais sa bansa na nag-ambag ng malaki sa pambansang agrikultura. Sa aspeto ng infrastruktura, natapos ang mahigit three hundred eighty-two na kilometro ng kalsada, apatnapung tulay at one hundred thirty-eight na proyekto sa supply ng tubig habang nasa proseso pa ang mahigit one thousand four hundred na iba pang mga proyekto. Ang mga ito ay naglalayong gawing mas konektado ang rehiyon at magdala ng mas malaking oportunidad sa mga komunidad.
Infrastructure development continues to be a cornerstone of BARMM's progress, driving our connectivity, economic growth, and improved living conditions across the region. As of twenty twenty-four, a total of three hundred eighty-two point six two two kilometers of roads have been completed, with an additional one thousand four hundred eighty-four point four three kilometers under construction, creating vital links between cities and municipalities to enhance mobility and stimulate economic activity.
Sa larangan ng kapayapaan at seguridad, mahigit five hundred forty na rin umano na clan feuds ang nalutas simula twenty nineteen na nagpatibay ng kapayapaan at pagkakaisa sa rehiyon. Bukod dito, ang mga batas tulad ng Bangsamoro Indigenous Peoples Act ay nagbigay ng proteksyon sa mga karapatan ng mga katutubo habang ang mga programa laban sa child labor at human trafficking ay patuloy na ipinapatupad. Ang B A R M M ay patuloy rin na nangunguna sa pangangalaga sa kalikasan sa pamamagitan ng rehabilitasyon ng nasa fifteen thousand na ektaryang kagubatan, pagpapatupad ng solid waste management plans at pagkilala sa Turtle Island Wildlife Sanctuary bilang ASEAN Heritage Park.
A remarkable demonstration of BARMM's commitment to conservation is the designation of the Turtle Islands Wildlife Sanctuary as the sixtieth ASEAN Heritage Park, the first in the region and fourteenth in the Philippines. This recognition underscores the international importance of the of the key sanctuary, of sanctuary as a key biodiversity area and reflects the region's dedication to preserving its natural resources, natural treasures, treasures while aligning them with sustainable development goals.
Sa twenty twenty-five na budget na nagkakahalaga ng ninety-four point four one billion, higit pang palalakasin ng B A R M M ang edukasyon, kalusugan, infrastruktura at serbisyong panlipunan para sa patuloy na kaunlaran ng rehiyon. Anya, ang anim na taong ito ay patunay ng ating pagkakaisa at kakayahan bilang Bangsamoro. Ang ating mga tagumpay ay magsisilbing inspirasyon upang itaguyod ang isang mas progresibo at maunlad na hinaharap sa kabila ng mga hamon, nananatiling determinado ang B A R M M na itaguyod ang kapayapaan, pagkakaisa at kaunlaran para sa bawat Bangsamoro. Johan Unayan, B I O News.
Iba't ibang tulong at serbisyo ang dinala ng Bangsamoro Government sa ginanap na Convergence Program sa bayan ng Talayan, Maguindanao del Sur. Ang detalye sa report na ito. Parte pa rin ng pagdiriwang ng ika-anim na selebrasyon ng Bangsamoro Founding Anniversary ang Convergence Program na isinagawa sa Municipality ng Talayan, Maguindanao del Sur nitong Miyerkules, January twenty-two, twenty twenty-five. Pinangunahan ito ng sama-samang lakas ng Ministry of Agriculture, Fisheries and Agrarian Reform, Ministry of Labor and Employment at Ministry of Public Order and Safety kasama ang iba't iba pang M O A S ng BARMM Government. Ang naturang aktibidad ay naglalayong mag-alay ng pasasalamat sa mga mamamayang Bangsamoro sa pamamagitan ng samut-saring mga inisyatibo at serbisyo na iginawad sa lahat ng mga benepisyaryong dumalo. Kabilang sa mga tangible items na itinurn over ay ang mga free SIM card, welfare goods, roll nets, freshwater gill nets, cooler boxes, insulated boxes, I E C materials, nego carts, isang libong sako ng bigas at cash assistance. Samantalang job fair and recruitment assistance, registration of Rural Workers Association, seminars on pre-registration of pre-employment orientation at pre-departure orientation, pre-registration for the application of the repatriation program, license to own and possess firearms, vaccination for pneumonia and flu, family development session, B-Cares help desk, body and foot massage, pre-registration seminar and orientation on social enterprise, awareness campaigns, social equity programs, amnesty program, at libreng sakay program naman ang tampok sa mga services na hinandog ng iba't ibang ministeryo at opisina. Sinabi ni Ministry of Labor and Employment Minister Muslimin Sema ang naging proseso sa pagitan ng magkakaibang grupo ng Bangsamoro at kung paano nito natamo ang kasalukuyang sitwasyon ng B A R M M. Lubos naman ang pasasalamat ng mga residente sa serbisyong handog ng BARMM.
Ah, kagina ma'am kuana katawan na gobyerno na B A R M e so tao siya sa lurap na medyo miskinan. Kaya ako mo madalo siya ma'am na medyo sukul-sukul ako lukan wa Allahu Ta'ala kanadabangan sa tao a gasimpitan ni kabagwayagi.
Mahalaga po dahil po wala po akong hanap buhay, nasa bahay lang po ako. Ngayon nandito yung ano, Molly, uh, tulong ng Molly from B A R M, na maraming salamat po kay magkaroon ako ng business. Sobrang happy po ako, ma'am, kasi magsisimula na po akong mag business dahil po dito sa tulong ng B A R M. Kaya pagpalain Bangsamoro, maraming salamat po sa inyong lahat.
Inaasahan na ang tulong na naiabot ng gobyernong Bangsamoro para sa mga nasasakupan nito ay magbibigay pa ng kaginhawaan at masaganang pamumuhay tungo sa patuloy na kapayapaan at pagkakaisa sa buong rehiyon. Carmina Kamid, B I O News. Pormal nang pinasinayaan ng Ministry of Science and Technology ang Bangsamoro Science High School sa Sitio Landasan, Sarmiento, Parang, Maguindanao del Norte nitong January twenty-one, twenty twenty-five. Ang proyektong ito ay pinangunahan ng Ministry of Science and Technology at sinuportahan ng iba't ibang lider ng Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Dumalo sa makasaysayang kaganapan sina Chief Minister Ahod Ebrahim, M O S T Minister Engineer Aida M. Silongan, Education Minister Mohagher M. Iqbal, Interior and Local Government Minister Attorney Shah Elijah A. Dumama, Bangsamoro Grand Mufti Abdul Rauf Guialani, Campus Director Nasrulin Buisan at iba pang opisyal. Binigyang diin ni Chief Minister Ebrahim ang halaga ng B S H S sa pagbibigay ng dekalidad na edukasyon sa kabataang Bangsamoro. Anya, isa itong makabuluhang hakbang upang maisama ang isang kapaki-pakinabang at holistikong kurikulum para sa B S H S. Naniniwala si Chief Minister Ebrahim na edukasyon ang susi sa kapayapaan at pangmatagalang pag-unlad. Ginagawa rin ng Bangsamoro Government ang lahat ng makakaya upang maitaguyod ang pinakamahusay na sistema ng edukasyon para sa mga kabataang Bangsamoro. Sa kanyang pambungad na mensahe, binigyang pansin naman ni Minister Silongan ang kahalagahan ng paglinang sa mga kabataan sa larangan ng agham at teknolohiya. Ang Bangsamoro Science High School ay itatayo sa pakikipagtulungan ng Ministry of Basic, Higher and Technical Education. Nakatakdang magsimula ang aplikasyon para sa scholarship at entrance examinations sa ikalawang quarter ng taon, habang magsasagawa ng mga promotional activities ang B S H S sa buong rehiyon sa unang quarter ng twenty twenty-five. At yan ang mga balitang tampok sa Pasada Alas siyete. Para lagi pong updated sa mga kaganapan at impormasyon sa B A R M M, i-like, i-follow at i-share ang official social media accounts ng Bangsamoro Government. Bisitahin din ang bangsamoro dot gov dot p h. Sa ngalan ng Bangsamoro Information Office, ako po si Carmina Kamid, naghahatid balita sa ngalan ng serbisyong publiko at moral governance. Maraming salamat po. Pagpalain, Bangsamoro.